Ang Alamat ng Mindanao. Mayroong isang sultan sa isang pulo na kilala hindi lamang dahil siya ay isang dugong bughaw, kundi dahil rin sa kanyang katangian. Di lamang siya mayaman. Si Sultan Gutang ay matapang, magandang lalaki, at may matipanong pangangatawan. Ang sultan ay may natatanging anak. Bukod sa isang prinsesa, nakakaakit ang kagandahan niya. Saan ka man maparoon, usap-usapan ang kagandahan niyang taglay. Prinsesa Minda ang ngalan niya. Dahil sa kagandahan ng prinsesa, ay marami ang nanligaw dito. Kabilang na ang mga sultan, raha, dato at mga prinsipe ng iba't ibang pulo. Bawat manliligaw ng prinsesa ay may kanya-kanyang katangian, kung kaya't nagpasyang magbigay ng tatlong pagsubok si Sultan Kumpit. Ang mananalo sa tatlong pagsubok na ito ang siyang mapalad na makakaisang dibdib ng kanyang anak. Ang unang pagsubok ay kung sino ang makapagsasabi ng kasaysayan ng kanyang angkan hanggang sa ikasampung salin nito. Ang ibig sabihin nito ay kung sino at ano ang naging buhay ng ama, nuno, ama ng nuno, nuno ng nuno at mga kanununuan hanggang sa ikasampung salin. Ang ikalawang pagsubok naman ay kinakailangang malagpasan ang kayamanan ng hari upang maging daan patungo sa ikatlong pagsubok. Ngunit, ang higit na mayaman ang siyang magmamay-ari ng kayamanan ng natalo. Marami ang nakipagsapalaran at natalo sa unang pagsubok. Isa na rin ang kilalang si Prinsipe Kinang. Siya ay nakapasa sa unang pagsubok. Ngunit, sa ikalawang pagsubok ay natalo siya sapagkat ang kanyang tatlong tiklis na ginto ay nahigitan ng apat na tiklis ng ginto ng hari.
Lalong yumaman si Sultan Kumpit. Alam ng lahat na marami pang ginto si Sultan Kumpit at ngayon nga ay nadagdagan pa ng tatlong tiklis na tinalo kay Prinsipe Kinang. Isang matalinong prinsipe ang nais na sumubok. Ngunit bago niya ito gawin, ay nag-isip siyang mabuti kung paano niya matatalo ang kayamanan ng sultan. Nanghiram siya ng ginto sa kanyang mga kaibigang maharlika hanggang sa makaipon siya ng labing tatlong tiklis na ginto. Nagbihis at nag-ayos ng buong kakisigan si Prinsipe Lanao. Una niyang nakausap si Prinsesa Minda. Sa unang pagkikita pa lang ay sumang-ayon na agad ang prinsesa sa binatang prinsipe. Lihim na natuwa ang puso ng Prinsipe Lanao sapagkat nasiguro niyang may pagtingin din sa kanya ang prinsesa.
Oh, ano ang masasabi mo sa iyong angkan?
Ang unang pagsubok ng sultan kay Lanao. Mabilis na sinalaysay ni Lanao ang kanyang lahi. Ngunit muntik na itong mabuko sa ikasampung salin. Nakaisip siya ng pangalan at nag-imbento ng kagitingan nito. Laking pasasalamat na lamang at nakapasa siya sa unang pagsubok. Sa ikalawang pagsubok ay
Ilang tiklis na ginto ang dala mo? Mayroon akong pito. Yun ba ay iyong mahihigitan?
ang pagmamalaking tanong ng sultan. Mayroon akong labing tatlong tiklis ng ginto rito. Ngunit kung kulang pa ito, ay handa akong ilabas ang mga nakatago pa sa aming kaharian. Ang tugon ni Prinsipe Lanao.
Hindi na bale. Iyon na ang tiklis ko. Ganito naman ang ikatlong pagsubok. Ikaw ay tutulay sa isang lubid na may malalim na bangin. Pag ito'y nagawa mo, ay ikakasal kayo ng aking prinsesa sa pagbibilog ng buwan.
Ang sabi ng sultan.
Ang ikatlong pagsubok ay kinabukasan na natin itutuloy.
Umalis si Lanao na punong-puno ng pag-asa. Nagsanay siyang tumulay sa baging na sampayan. Ngunit, lingid sa kanya ay may masama palang balak ang sultan sa pagtulay niya sa lubid.
Natugunan ito ni Minda at, at sa laki ng pag-ibig niya sa binata ay gumawa siya ng paraan. Inutusan niya ang kanyang katulong na putulin ang matibay at manipis na sinulid na nakakabit sa tulay na tatawirin ni Lanao. Ang sinulid palang ito ay hahatakin upang malaglag sa bangin si Lanao. Mabilis na natupad ang ipinag-utos ni Minda sa kanyang katulong. Kinabukasan ay maluwalhating nakatawid ng lubid si Lanao. At ang kanilang kasal ni Prinsesa Minda ay naganap. Namuno ang mag-asawa sa kaharian ni Sultan Kumpit. Dahil sa kabaitan ay napamahal sa mga tao ang mag-asawa. Namuno ang mag-asawa ng buong kasipagan. Kaya't ang malaking pulong iyon ay pinangalan ng Minda Lanao. At di nagtagal ay naging Mindanao. Yan mga bata ang alamat ng Mindanao. Sana ay nagustuhan ninyo at may natutunan kayo sa ating kwento ngayon. Hanggang sa susunod na kwento, paalam!